Labis ang pagdadalamhati ng pamilya ng babaeng natagpuang patay sa Binangonan, Rizal. Desidido silang kasuhan ang kinakasama ng biktima na umamin sa krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Martes ng umaga nang matagpuang patay si Honey Claire Cahilig, trenta y uno anyos, sa gilid ng Quarry Road sa Binangonan, Rizal. Mismong ang ka-live-in ng biktima ang kumilala sa bangkay nito. Pero habang kinakausap ng mga pulis, biglang may inamin ang lalaki. Siya raw ang pumatay sa biktima. Idinitalye pa ng suspect ang nangyari bago napatay si Cahilig.
Nagkaroon sila ng uh, pagtatalo pa rin na nag-ugat nga na nasaktan niya, napalo niya ng ng soft, bote ng soft drinks, at nung nung bumagsak yung babae, yung kanyang kinakasama ay nas, sinakal niya.
Nakuna naman ng C C T V ang pagdaan ng isang dilaw na kotse malapit sa Quarry Road. Dito umano isinakay ang bangkay ng biktima bago itapon at heto rin ang ginamit ng mga pulis para matunton ang suspect. Sa eksklusibong panayam naman ng News five sa Salarin, lumalabas na selos ang motibo sa likod ng krimen. Matapos kasi ang labintatlong taong pagsasama, tila nag-iba na raw ang pakikitungo sa kanya ng babae. Kaya hinala niya na baka meron na itong iba.
Yung asawa ko sobrang bait po nun. Nito lang po talaga siya nagbago. Simula po nagtrabaho po siya. Natututo na po siya magsinungaling sa akin. Tapos nan- nanlalamig na rin po siya sa akin.
Pero matapos ang pagpatay, nakonsensya raw ang suspect.
Sobrang sakit po. Pinagsisisihan ko po. Hindi ko naman po talaga gusto yung nangyari. Patawarin niyo po sana ako.
Ang mga kapatid at pinsan naman ni Honey Claire, labis ang pagdadalamhati.
Yung pag yung pag-aalaga po tsaka yung pagiging ate niya sa amin. Siguro pagiging nanay na rin kasi nandun po yung mama ko sa probinsya. So, bali siya po yung tumayong pamilya po nung nandito po ako.
Pagdating kasi niya, maglalambing agad yun sa mga anak niya. Ngayon wala na. Kawawa talaga yung mga anak, ang babata.
Nakaharap na nila ang kinakasama ni Honey Claire, tila wala raw bakas ng pagsisisi ang suspect.
Hindi ko alam kung totoong iyak yun eh. Kasi iiyak lang siya tuwing makikita niya kami, kung titingnan siya namin. Pero kung hindi naman eh, maayos yung mukha eh. Parang hindi naman siya guilty.
Nagsisisi man o hindi ang suspect, desidido ang pamilya Cahilig na kasuhan siya. Sabay naman sa pagdadalamhati, pinoproblema nila ngayon kung paanong maiuuwi ang labi ni Honey Claire sa Negros Occidental.
Kasi masyadong malaki yung kailangang pera para maiuwi siya dun eh. At hindi naman kami papayag na dito ilibing kasi andun lahat ng pamilya. Tsaka andun yung parents. Yun nga lang masakit. Ang tagal niyang di nakauwi, tas uwi, wala nang buhay.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.